Good cop, bad cop. Good cop.
Lalake, binaril ang dati niyang asawa at ang lover nito sa isang high school reunion sa harap ng isang daang tao. Nangyari ang lahat sa sports bar na ito sa East Peoria, Illinois sa harap ng isang daang tao. Nagalit si Jason Moore dahil ang kanyang ex-wife na si Lori ay dinala ang boyfriend niyang si Lance Griffel sa kanilang high school reunion. Kahit na sila ay isang taon nang divorced, hindi ito mutual decision. Nilapitan sila ni James at walang imik nitong binaril ang dalawa sa ulo, point blank range. Nakuha nito ang atensyon ng isang off-duty F B I agent na kinabahan na baka isa na naman itong mass shooting at sinigurado niya na walang ibang masasaktan. Hiniwalayan ni Lori si Jason Moore noong simula ng two thousand thirteen at na-finalize ito noong May. Ilang buwan pa lang silang nagde-date ni Griffel pero mukhang masaya sila base sa kanilang mga posts sa internet.